Boom down. Parking crane. Okay. Hook up. Bypass. Hook pick up. Ang ganda ng sikat ng uh, araw. Good afternoon, good afternoon. Merry Christmas, everyone. Paskong Pasko. Paskong Pasko'y nagtatrabaho para sa pamilya. Walang Pasko, Pasko. Basta sila mayroong Pasko. Ayos na yan. Ayun lang mga ka-offshore. Hidden. Ayan oh. Ganda ng sikat ng uh, araw talaga doon, oh. Mga ka-crane operator. Mabuti gumanda na yung sikat ng araw ngayon. Gumanda na pala yung panahon. Kaya may trabaho tayo. Pag walang trabaho, sure, pangit ang panahon. <laughs> Ayan lang, maraming maraming salamat. Tony Mix Vlog, please subscribe, mga idol. Pa-subscribe naman yan, baka naman. Turn off. Okay. Naka-off na. Close. Okay, bye-bye. Thank you, thank you, thank you, thank you.